Si Jack at ang kanyang anak na si Rose ay namumuhay sa isang liblib na isla kung saan dating nakatira ang mga bangag na hippie. Ipinaglalaban ni Jack ang natitirang bahagi ng kanilang lupain mula sa mga Villar na nais itong gawing subdivision. Ang magandang dalaga na si Rose ay lumaki na si Jack lamang ang kasama, at hindi pa siya kailanman nakisalamuha sa mundo sa labas ng isla. Mula nang iwan sila ng kanyang ina, ginampanan ni Jack ang pagiging magulang at guro, pinoprotektahan si Rose mula sa anumang maaaring gumambala sa kanilang tahimik na buhay. Gayunpaman, may itinatagong lihim si Jack, siya ay may sakit sa puso at kaunti na lang ang natitirang panahon niya. Alam niyang darating ang araw na kakailanganin ni Rose ng ibang mag-aalaga sa kanya, kaya gumawa siya ng desisyon, iimbitahan niya ang kanyang kasintahan na si Kathleen na tumira kasama nila. Nang malaman ito ni Rose ay labis na nagselos at nagalit ang dalaga. Tumakbo siya papunta sa kanyang treehouse upang itago ang sakit na kanyang nararamdaman. Sinundan siya ni Jack at ipinaliwanag na kailangan niya itong gawin bago pa siya tuluyang kunin ng kanyang karamdaman. Subalit para kay Rose, hindi katanggap-tanggap ang ideyang ito. Si Jack lang ang nag-iisang taong mahalaga sa kanya, ang tanging taong minahal niya. Labis siyang natatakot na maiwang mag-isa, lalo na't hindi niya alam kung paano mamuhay nang wala ang kanyang ama. Matapos ang emosyonal nilang pag-uusap, umalis si Jack papuntang bayan para imbitahan si Kathleen na manirahan sa isla kasama ang dalawa nitong mga anak na sina Thaddeus at Rodney. Agad namang pumayag si Kathleen at handa na siyang magsimula ng bagong buhay kasama si Jack. Pagbalik ni Jack sa isla ay sinabi niya kay Rose na may mga bisitang darating at mananatili sa kanila ng ilang araw, sinasabing ito ay parte lamang ng isang eksperimento. Kinabukasan ay dumating si Kathleen at ang dalawa niyang mga anak. Masigla silang sinalubong ni Jack at tinulungan sa mga bagahe. Nang makita ni Rose ang mga gamit ng mag-ina ay napagtanto niyang mananatili sila sa isla ng matagal na panahon. Unti-unti niyang nararamdaman na parang siya ay tinataboy mula sa sarili niyang mundo. Dahil sa inis ay lumabas siya ng bahay upang magpalamig. Sinundan siya ni Jack upang magpaliwanag, ngunit lalo lamang siyang nagalit nang matuklasang hindi lang pala isang hamak na bisita si Kathleen, siya ay kasintahan pala ng kanyang ama. Kinumpronta ni Rose si Jack, at tugon ng ama na isa lamang itong eksperimento. Naniniwala si Jack na kung makakasundo ni Rose si Kathleen at mga anak nito ay maaari silang magkaroon ng mapayapang pamumuhay na magkakasama. Ngunit kung hindi man magtagumpay ang eksperimentong ito, ipinangako ni Jack na wawakasan niya ang relasyon at papaalisin niya si Kathleen at mga anak nito. Isang hapon, lumapit si Thaddeus kay Rose at humiling ng pabor. Gusto nitong puntahan ang lugar kung saan makikita ang mga ahas. Dinala siya ni Rose sa kagubatan, at doon ay napansin ng dalaga na tila ay may gusto ang binata sa kanya. Kinagabihan, habang papunta si Rose sa kanyang silid ay nakarinig siya ng ingay. Hindi niya napigilan ang sarili at sumilip sa maliit na siwang. Doon ay nakita niya ang ama na nakikipagbakbakan kay Kathleen.
Binalot si Rose ng matinding selos at sakit. Agad niyang hinubad ang kanyang damit at bumaba para akitin ang matabang si Rodney. Giit niya na papaligayahin niya ito ng husto, iniisip na kung may ibang lalaki na gagalaw sa kanya ay mapapansin siyang muli ng kanyang ama. Gulat na gulat si Rodney, at kahit halatang naaakit siya kay Rose ay pinili niyang huwag itong pagsamantalahan, at sa halip ay inalok niya ito na gupitan na lang. Habang ginugupitan siya ni Rodney ay unti-unting humupa ang emosyon ni Rose. Ngunit pagkatapos ng panandaliang pagkalma ay bumalik na naman ang gulo sa kanyang isip. Pagkatapos magupitan ay kinuha ni Rose ang isang baril at nagtungo sa silid ng kanyang ama. Bigla niya itong pinaputok, na labis namang ikinagulat ng mag-irog. Agad siyang hinila ni Jack pabalik sa kanyang silid, ngunit sa halip na magalit ay natawa lamang ang ama dahil sa reaksyon ni Kathleen kanina. Sa kabilang banda, labis na nabahala ang kanyang kasintahan. Pinayuhan niya si Jack na ipasok si Rose sa isang paaralan para sa mga batang may problema sa pag-iisip. Nagalit ang ama sa narinig at sinabi na walang mali sa kanyang anak. Habang lumilipas ang mga araw, unti-unting napapalapit si Rose kay Rodney. Sa kanya natagpuan ni Rose ang isang kaibigang tunay na nakakaunawa sa kanya. Subalit isang araw, dumating ang isang lalaki na nagngangalang Gray upang maghatid ng mga bulaklak. Agad na nahumaling si Rose sa kanya, at nang magkaroon sila ng pagkakataong mag-usap ay biglang hiniling ni Rose sa kanya na turuan siya nitong humalik. Nagulat si Gray at sinabing ang unang halik ay hindi dapat pinaplano, ito ay dapat mangyari ng kusa. Hindi nagustuhan ni Rose ang sagot na ito, at maya-maya ay umalis si Gray, iniwang bitin ang dalaga. Kinabukasan, nagtungo sila sa pantalan upang salubungin ang kasintahan ni Rodney na si Redberry. Pagbalik nila sa bahay, ipinakita ni Rose kay Redberry ang kanyang treehouse, ang lugar na itinuring niyang santuario ng kanyang pagka-inosente. Kinagabihan, bumalik si Rose sa gubat upang tingnan ang snake trap na inilagay nila ni Thaddeus. Nakahuli ito ng isang makamandag na ahas. Kinuha niya ito at inilagay sa isang kulungan. Habang papauwi ay nadaanan niya ang sasakyan ni Thaddeus, at doon ay nasaksihan niya na sinisibak ni Thaddeus ang kasintahan ng kanyang kapatid na si Redberry. Nagkatitigan sila ng binata, at tila ay nakaramdam si Rose ng kakaibang sensasyon. Pagdating niya sa kanyang silid ay inilagay ng dalaga ang kulungan ng ahas sa ilalim ng kanyang kama. Nang matutulog na siya ay biglang pumasok si Thaddeus at umupo sa kanyang kama. Nang maglaon ay hinalikan niya si Rose, at pinabayaan naman siya ng dalaga hanggang sa nasibak na nga siya sa unang pagkakataon. Di nila alam na dahil sa kanilang matinding bakbakan ay aksidenteng nabuksan ang kulungan sa ilalim ng kama dahilan para makatakas ang makamandag na ahas. Kinabukasan ay nakita ni Rose ang pulang mantsa sa kanyang kumot, dahilan para siya ay matuwa ng husto sapagkat siya ay hindi na nga birhen. Kinabukasan, habang nasa labas si Jack ay napansin niyang isinampay ni Rose ang kumot na may mantsa at sulat na nagsabing isa lamang itong eksperimento.
Labis na nanlumo si Jack matapos mapagtanto na biniyak na ng ibang lalaki ang kanyang anak na dalaga. Sinubukan niya itong kausapin, ngunit naudlot ang kanilang pag-uusap nang biglang sumigaw si Kathleen mula sa kabilang kwarto. Nakakita umano siya ng isang makamandag na ahas. Agad itong hinanap ni Jack bago pa ito makapanakit ng tao. Samantala, nagulat si Thaddeus nang matagpuan niya ang kulungan ng ahas sa ilalim ng kama ni Rose. Ipinaliwanag ni Rose na nais lamang niyang takutin ang kasintahan ng kanyang ama at wala siyang intensyon na manakit ng kahit na sino. Matapos maalis ang ahas ay galit na kinumpronta ni Jack si Thaddeus dahil sa ginawa nito kay Rose kagabi, sinasabing meron lamang siyang ilang araw para umalis ng bahay. Kinagabihan sa treehouse, ipinalabas ni Rose ang lumang video ng kanilang pamilya kasama ang iba pang mga bangag na hippie sa isla. Habang pinapanood ito ay tinangkang halikan ni Thaddeus ang dalaga, at nang makita ito ni Jack ay sinuntok niya ang binata. Nakaganti si Thaddeus, at habang ginugulpi niya si Jack ay hindi sinasadyang naitulak siya ni Rose palabas ng treehouse. Nasaksihan ito ni Kathleen at sa tindi ng kanyang galit ay sinampal niya si Rose. Sa kabutihang palad ay nakasurvive si Thaddeus sa pagkakahulog. Inalok ni Rodney si Rose na umalis ng isla kasama niya ngunit tumanggi ang dalaga sapagkat hindi niya kayang iwan ang kanyang ama sa sandaling ito. Kinumpronta ni Jack ang anak sa mga pinaggagawa nito, at bilang tugon ay ipinahiwatig ni Rose na dapat ay ipaglaban ng ama ang kanyang nararamdaman sa kanya. Hindi maintindihan ni Jack ang mga pinagsasabi ng dalaga, at sa inis ay nagpasya si Rose na umalis at manatili sa isa sa mga bahay sa Camellia. Lumipas ang ilang araw at hindi pa rin bumabalik ang dalaga, dahilan para mabalisa si Jack at magpasya na hanapin siya. Nang matagpuan niya si Rose ay humingi siya ng tawad at sinabing hindi niya kailangang magrebelde. Ibinahagi ni Jack ang kanyang takot na baka walang mag-aalaga kay Rose kapag siya ay nawala na. Tugon ng dalaga na hindi na niya kayang makisama kay Kathleen matapos ang lahat ng mga nangyari. Dahil dito ay napilitan si Jack na mamili sa pagitan ng kanyang kasintahan at ng kanyang anak. Pagbalik niya sa bahay ay binigyan niya si Kathleen ng pera upang tuluyan na itong umalis, at pagkatapos nito ay agad siyang bumalik kay Rose upang sabihin ang ginawa niya. Tuwang-tuwa si Rose sa kanyang narinig. Magkasama silang nagpalipas ng gabi sa Camellia, at nang humiga na si Jack ay humiga naman ang dalaga sa tabi niya. Nagtinginan silang dalawa, at bigla na lang ay hinalikan ni Rose ang kanyang ama. Nang maglaon ay natauhan si Jack at labis ang kanyang pagsisisi sa kanyang nagawa. Kinabukasan ay naisip ni Jack na ang Camellia House ang dahilan sa nangyari kagabi kaya kumuha siya ng isang bulldozer para sirain ang bahay. Pagkatapos ay pumunta sila sa opisina ng mga Villar upang ipahayag ang kanyang pagtutol sa ginagawa nilang subdivision. Subalit nang maglaon ay napagtanto ni Jack ang magiging kinabukasan ng kanyang anak, kaya sa huli ay pinirmahan niya ang kontrata. Labis na nasaktan si Rose dahil pakiramdam niya ay napakadali lang sumuko ng kanyang ama, subalit tugon ni Jack na gusto lang niyang tiyakin na magiging maayos ang buhay ng dalaga kapag wala na siya. Nang gabing yon ay bumalik silang mag-ama sa kanilang bahay upang magpahinga. Doon ay nagsimula ng manghina si Jack.
Pagsapit ng umaga ay nagising si Rose at natuklasang wala ng buhay ang kanyang ama. Naalala niya ang kanyang pangako na susunod siya kay Jack kapag ito ay nawala na, at dahil dito ay sinunog niya ang kanilang bahay nang sa gayon ay sabay siyang mawawala sa kanyang ama. Ngunit sa huling sandali ay nagbago ang kanyang isip at umalis siya sa bahay upang iligtas ang kanyang sarili. Pagkalipas ng ilang taon, si Rose ay namumuhay na ngayon sa bayan at nagtatrabaho bilang florist ni Gray. Bagamat dumaan siya sa isang masakit na nakaraan ay natutunan niyang magpatuloy at hanapin ang sarili niyang landas sa buhay. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.